Pagkatapos na gawing katatawanan ng grupo ni Senator Risa Hontiveros ang picture ni Vice President Inday Sara Duterte ay naglabas naman ngayon ng saloobin ang ilang mga netizens sa nangyari. Kaya naman makikita sa video na ito na sinunog din ang pinunit na mga larawan ni Risa Hontiveros bilang pangkontra di umano sa tila pangkukulam ni Hontiveros kay V P Sara Duterte. Narito ang video, ating panoorin. Pagkatapos naman yan ay biglang karma yata ang nangyari kay Risa Hontiveros matapos may bulatlat sa publiko na namigay o nakisakay si Risa Hontiveros sa pagbibigay ng ayuda ng isang buwayang congressman. Ayon sa mga tagapagtanggol ni Risa Hontiveros ay wala naman daw masama kung magbigay siya ng ayuda dahil nakakatulong naman daw ito. Ngunit ang hindi yata maintindihan ng mga taga-suporta ni Hontiveros ay hindi naman mandato ni Hontiveros ang magbigay ng ayuda bagkus ay ang kanyang trabaho bilang senador ay ang gumawa ng batas. Kaya naman ang agam-agam ng mga netizens ay ginagawa ni Hontiveros ito dahil gustong magpabango ng pangalan para sa darating na halalan sa twenty twenty-eight.